Ating iahon. Yan, uh, what's up mga ka-lifestyle. Uh, ngayon tayo nandito sa bukid, oh, yan. Oh. Dito sa kalabasahan. Ang dami langgam oh. Ang dami ng bunga ng kalabasa oh. Hindi lang natuloy.
Yan, ganyan na nangyayari. O yun, pakita mo yun ano.
Yan.
Yan.
Yan ang ka-lifestyle ang nangyayari sa bunga ng kalabasa. Ganito yan oh. Naninilaw. Maliit pa lang siya eh. Natutuyo na ano na, nabubulok na, nalalaglag. Yan oh. Yan na, napanood pala namin mga ka-lifestyle nung isang araw, yung nag-comment kami dun sa kay Bumboy Vlog, yung kapatid ni Kainsan, kung paano ang pagpapabunga ng ganitong kalabasa, kung paano matutuloy yung kanyang bunga. Yan, nag-comment naman, ang sabi pag-aasawahin daw. Pag-aasawahin. Yan. Papakita natin kung paano paano yung pag-aasawa ng kalabasa. May ano yan eh, may babae at lalaki na bulaklak daw. Yan. Pakikita natin kung ano yung babae at lalaking bulaklak. Ah, nakatiklop na ano.
Ito. Ito, ito.
Yan.
Lalaki.
Yan naka-lifestyle oh. Ganito pag uh, lalaking bulaklak ng kalabasa yan oh.
Wala siyang bunga sa ilalim.
Wala siyang bunga. Pag babae naman ganito yan oh. Yan, nakita niyo oh. May bunga yung ilalim niya oh. Hindi naman natuloy oh. Yan, ito pala ano.
Yan na, meron yan. Nalagyan ko na yan.
Nalagyan na pala ni kuya no, kahapon no.
Kahapon.
Pinag-asawa na niya oh. Yan, may nakasuksok na ano, na lalaking bulaklak ng kalabasa oh. Ikikiskis daw doon sa pinakang ano niya eh. Yung sa petal ba yan? Pinakang ano. Yung gitna ng bulaklak.
Hindi, sa, sa pollen grain.
Full and green.
Ito, nasa ba yung, yung may bunga? Wala yun.
Oo. Ba't hindi mo ba nalagyan niya kahapon?
Wala pa yan. Hindi ko nakita yung kahapon.
Yan na, ganito ka lifestyle oh. Yan, kumuha si kuya nung
Yung lalaki.
lalaking bulaklak ng ano, kalabasa yan oh.
Ganito daw yun, ganito.
Babalatan mo, ititira mo yung gitna.
Ito yung pollen grains niya, oh.
Yan.
Kasi walang walang mga bubuyog na naglilipat ng mga ano, yung pollen grains sa ano, sa mismong babaeng bulaklak.
Sa hmm.
Ganito daw.
Yan oh, kukuskus.
Tapos ibabaya, tapos babayaan mong nakasuksok lang sa loob.
Kikiskis pala. Hmm.
Yan, nakaganyan lang.
Yan, ganyan lang.
Yan na, yung ganyang proseso ay sa umaga lang pwedeng gawin, ano. Yan, oh.
Ang tawag dyan ay uh, ano, manual gross uh, cross pollination.
Mga mula
Ah, nalaglag na ari oh. Ito ba yun yung malaki?
san, oo.
Oh, laki sana ano.
Yan yung nanilaw na, lumaglag.
Sayang yun, dami na, ang dami na nalaglag na ano.
Gawa na kailangan niyan ay sa umaga gawin, gawa na ano nga.
Meron na to.
Kapag uh, mainit na, natiklop na yung bulaklak, hindi mo na magagawa yung ganung proseso, hindi mo na naikukuskus, naikikiskis doon sa bulaklak.
Meron na to. Lalagyan ko na to. Sarado na eh.
Nakasarado na at mainit. Na, na ano na yun eh, natuyo, natutuyo na ano.
Alas sais hanggang alas nuwebe ng umaga.
Yan. Medyo malamig-lamig pa ang panahon. Pero pag mga patanghali na ay nakatiklop na ang bulaklak.
Are kaya meron.
Yan oh, daming bulaklak.
Are wala pa oh.
Bunga oh, yan oh. Ito inaanuhan mo rin kahapon oh, yan oh. Sayang ngayon, daming bunga, hindi lang natuloy no. Yan guys oh. Oh. Yun oh.
Nagkakauhod nga.
Oh. Daming bunga oh. May ud.
Oo, nagkakamero ng uhod na puti.
Yan oh. Yan naka-lifestyle oh. Yan oh, babae yan. Tapos ito yung lalaki. Yan. Yan ang pagkakaiba ng babae at lalaki, bulaklak ng kalabasa. Ay, hindi mo pa naano rin yan.
Wala, wala pa to.
Siguro kung yan ay nagtuloy-tuloy eh, oh, ang daming bunga yan, baintihan. Ang dami naman eh.
Ano ba yung lalaki ba yung babae?
Babae.
Ah, babae.
Yan yun. Babae nilalanggam oh.
Yun, pala, na yan, lalaki.
Yan oh. Ang dami nga nangangalaglag dito. Sayang eh. Yan ito, oh, ka-lifestyle oh. Yan, nalalaglag na yan oh. Yan, oh, naninilaw na. Tsaka ito oh.
Araw-araw, umaga.
Yan ito oh. Naninilaw na rin. Maliit pa lang oh, madilaw na oh. Hindi yan tutuloy oh. Sayang oh. Daming bulaklak oh.
Dami ano, ayun oh. Daming bunga, puro palaglag.
Yan oh. Yan, katulad nito, ka-lifestyle yan oh. Yan oh, kulay dilaw na rin. Hindi na yan, hindi na yan dediretso, lalaglag na yan. Yan pa oh.
Meron na yata yun.
Yan oh, ito oh, dilaw na rin oh.
Binigyan ko na yung kapon.
Ito oh, are oh, puro dilaw na.
Ari, wala oh. Babagsak yan.
Are, wala pa. Oh, bukang-buka yung bulaklak oh.
Wala naman lalaki.
Yun ay pwede ang ano ah. Ang isa pwede sa dal dalawang ano, babaeng ano, ikikiskis mo.
Nilalanggam.
Dami nga langgam oh.
Ang dami langgam oh.
Ano kaya spray ng ano ano?
Eh wag nga daw i-spray na.
Ay, oo nga pala ano. Hindi nga daw palang spray ng kalabasa.
Kuha ng kuha ng naalis yung mga insekto, yung bubuyog.
Insekto ano. Ay, yung bubuyog ano. Tayo mamaya yan, ka-lifestyle tayo mamaya mga star apple oh, yan. Kay Mito, yan oh. Kintab nung ano, hinog oh. Kulay green ang hinog. Di tayo nakapagdalang panapyaw ano. Para maabot yung malalayo oh. Hindi kita ka-lifestyle eh, yun oh. Mamaya ah, ating
Tuloy-tuloy yung ginawa natin yun.
aakyatin. Yan, balik ka lifestyle kami pala yung mag-ano ngayon ni Kuya. Hawa na namin to. Kalabasahan. Tsaka yung balinghuyan oh, dinadaga na. Sayang, ang dami pa naman laman. Ay, hindi natin nadala yung dragon fruit. Yung dala ni Kuya. Mamaya pagbalik, dun oh. Yan ang lifestyle oh, yung dragon fruit din eh oh. Yan, nagapang na oh. Yan oh. Ito pala yung kulay puti, ang laman nito. Dito yung pula. Meron doon sa bahay, may pananim doon, kulay pula ang laman. Yan. Ay, ano nga ba? Pula pala ito. Galing nga pala ito kay Butchok.
Pili Wala o pili.
Pula. Yung puti pala ay, ano, hindi yung laman. Puti ang laman. Yung nasa atin pa, ah, puti. Pula pala, pula. Yung nasa atin pala ang puti. Yung nasa likod. Yung kay Kuya atang dali kulay dilaw.
Dilaw ang.
Balat. Dilaw ang hinog. Yung balik ka lifestyle tayo dito. Si Kuya ay doon sa ano, magagagamas ng sibuyasan doon sa baba. Iakat yung ano, yung sibuyas ay sinukal na eh. Kailangan ng ilipat ng panibago. Yan naka lifestyle, mamaya na lang tayo magsisimula na mag uh, grass cutter. Ba, may bunga na rin pala yung pinya oh. Hmm. Ating lilinisan din mamaya oh. Yun, ang dami ito eh. Hanggang dun eh. Oh. Tsaka may tanglad pala doon sa ibabaw na ano na, oh, sinukal na. May lilipat na uli. Ang bilis dumami eh. Parang talahib lang. Yun, ating i-prepare muna yung ating grass cutter.
Napay ito dalawa. Pareho sa kaya.
Hmm?
Oo, ay, walang kulay ay.
Marami dito sa taas.
Lifestyle, uh, merienda po. Pansit, tsaka brohas. Tira pa nung bagong taon. Nung bagong taon pa to ano boy?
Pasko.
Ah, Pasko pala. Tagal na yun.
Di pa yan. Pasko pa, ang bruhas.
Malutong pa naman no. Pag nakasingaw eh, ang ano na ito, ma makunat na.
Pag may maubos yan, makunat na yan. Ba't nakabaliktad yun?
Tama, sadya nakatagilid yun. Alam ba? Kalabasa. Binata ko yan. Doon yung gumapang sa balong huya. Nilipat ko.
Konting-konti na lang ay.
Ano ba? Ah, laki na no. Ah, dalawa. Dalawa. Ano pa?
Ah, ah.
Sarap yung violet. Ano yung violet ang hinog?
Kumuha na lang ng sakyaw bago.
Wala kayo ano. Masarap yung violet talaga ano.
Malalaki nga ng bunga niyan, ano?
Makapal lang ang ano niya. Balat.
Bago. Hindi ko na doon yung tagpaw ay.
Ang dami naman bitbit kanina, hindi madadala.
Oh. Yan, nagbabay-bayo eh.
Ito.
Paitin mo.
Hindi abot.
Tapos ang kita eh, tapos sa isang bot. Para ko ito.
Hindi ka kasambot.
Okay, so ito. Ito laki. Ginhawa. Hmm, tumulong pa yung isa.
Yan ang kalabsal oh. Star apple oh. Kulay green ang hinog nga lang. Oh. Masarap pa yung violet eh. Oh.
Tamis.
Ah.
Oh, busog na ako. Kumain na ako na yung kanina kalahati.
Mm.
Hindi na hasi. Busog na. Maganda rito ano, ano.
Lak, laki na ng tubig din kay parang piting ano.
Mm-hmm. Papasok na.
Saan ba dito?
Yung simbre ay sarado eh.
Saan napasok?
Sa simbre.
Pinaparito na ah, ang tubig ah.
Hmm? Saan pinadaan yun?
Simbre.
Kinalkal, kinalkal na yung pailog ah.
Oh. Maganda na pala yung kanilang pan, ano, ano. Naghukay na doon. May hukay na, wala pa.
Magamit nga yung eh.
Ba?
Hus ang gamit.
Papunta sa garden. Tapos na malaki.
Hus na dagdi.
Gano'ng kalaki?
Hmm.
Ta.
Mula saan? Ang ganda yung power spray.
Ba't maliit?
Maliit ano. Husang husang ginamit na ano, paparating doon sa ano, sa balon.
Hindi po na, hindi po nakapag sa pag-aakata.
May ipunan sila doon.
Da.
Bakit ipabro sa ano, yung ay pressure.
Water pump ano. Water pump doon sa Ibiya.
Oh. Dini, bawal.
You know guys, oh. Laki oh.
Pare, laki po, sa dami sa taas pala.
Kapyaw nga, kaya ano.
Lalaki na rin. Kaya mo ba rin sumputin, inang?
Ay, pag tumama sa ano eh.
Pare, malaki ba yun? Ay, dami yung isa.
Hindi na sasaluhin dyan. Dalawa. Dito. Ah, kabit sa panito. Ah, lalaki yung isa oh.
Tama yung isa.
Ah! Laki oh. Medyo natutuyo na yung ano eh.
Sorry po. Nadamay.
Kinakain na ng paniki. Sarap po lambot.
Meron pa ako nakita din sa labak ayun, no? Yung sa may gilid.
Ay, hindi ko masasalo. Natama rin sa dalanghita. Natama yun din sa dalanghita.
May puno nun. Tangkay. Lilipat tangkay. Ya!
<laughs> Dalawa, tumama sa
Dalawa.
Yung hilaw.
hinog. Nagparehas.
Hindi ko pa nga pinipinipit eh. Sinusundot ko pa lang eh. Nalaglag na agad.
Tumama sa ibabaw. Kiluay. Yan o.
Dati na ako tumama.
Sa ibabaw ng camera.
Pare pa, hinog oh. Pakitabi oh. Ay oh. Ha? Oh.
Bago lang.
Kalalaglag lang yan.
Eh.
Ano?
Luma na baka napakan ko kanina. Luma na yan.
Pare ba oh.
Yun. Oh.
Ito oh. Pare malaki din oh. Sabi kay Kuya Noli.
Are, sa dulo, meron no, hawan.
Sabi kay Kuya Noli. Aba, ay na, ay nalapit oh, kalug. Ay, kakabak pa malambot oh.
Ay, wag ko.
Tigas mo yung kabak.
Dito masarap yan.
Ay, mapakla
Pagkabaan.
Are, are, kay sabi kay Kuya Noli oh.
yan.
Yan, nagpapakapal ng ano.
Nguso. Kapal ng nguso, mapakla pa.
Are, are, oh. Ay, pucha. Lalakad mo eh. Malaki ng tanga. Laki pa naman yun.
Para panukot mo eh.
Yan!
Ay! Yun, magandang bagsak.
Magandang bagsak.
Sa damuhan.
Ayun pa, sa may kay Kuya Noli, oh, dalawa oh. Ah, tatlo. Ang dami hito sa ibabaw oh. Yabot.
Gawin mo na lang ang mama.
Ayun pa, sa mababa oh. Yun.
Yan o guys, oh.
Ayan na lang ulit, magdadala ko ng ano. Sapyaw. Are oh, lalagyan ng sapyaw ay are, no. May kawayan.
Maganda na. Yung matataas na sa piyaw.
Meron pa rin eh. Kay Imito.
Kay Mito.
Imito.
No guys, oh, daming bunga oh. Hindi lang kita, yung dilim.
Kay Imito. Ilan na rin hinog na rin? Isa, dalawa, tatlo, apat. May tamasok. Ha? May tamasok. Abay, sa mga ano, nung marami, dati ang sa kanil, ilan na eh. Sa mga nang madami. Ah, nakuha mo na pala yung tinuturo ko kanina. Ito ba yung malutong?
Itong yan, ba, dami ng pinatay niyan.
Ha?
Ha?
Dami ng pinatay na tao na star apple.
Ito pala yung malutong, kala ko yung makunat. Makunat-kunat. Malutong-lutong. Ay, yung nakita ko nung nakaraan pala, ano na, oh, nabulok na.
Alam mo yung paghinog ay kulay ah.
Makintab.
Hindi, mga iba na pati, mga parang mga ano ganyan balat pa rin.
Mapula-pula.
Oh, brown brown.
Yan. Hilaw lang, hilaw.
Wala.
Ito oh. Dalawa.
Ayun.
Nanunuyo nga yung gitna.
Malapit-lapit na rin.
Ano?
Ano?
Yan, makintab ah.
Ah, hindi ba?
Hilawin pa.
Oh, ano pa?
Alin? Nasa likod.
Oh. Mga alay.
Huh.
Maganda yung bilog na bilog, ano. Meron din mataas.
Mas nga ba yung nakita ko rin eh kanina? Meron din eh.
Hindi kaya mataas masyado. Maganda yan, ano, kawayan ng panglagay.
Ang dami sa taas oh. Araw-araw yung may paniki dyan. Gabi-gabi ano.
Hmm, magandang mamaril. Puro doon ang banat tayo, puro yun ang kinakain.